Ako nang bahala sa kanya.
So, sino ka ba sa akala mo? Kahit ano pang suotin mo, at kahit tadtarin mo pa ng alahas yang katawan mo, hindi pa rin nagbabago kung sino ka talaga. Ikaw pa rin si Emma, na mangmang, mahina, ang taong hindi kayang panindigan ang kanyang pamilya.
Baka naman nakakalimutan mo. Kayang-kaya kitang ipakaladkad palabas kung gugustuhin ko.
<sighs> I'm so scared. Tapang-tapang mo naman. O baka naman, nagiging matapang ka lang dahil may tumutulong sa'yo.
Sabihin na lang natin na malakas ako sa Diyos. Dahil hindi niya ako pinabayaan. Hindi niya ako hinayaang mabulok sa impyernong pinaglagyan mo sa akin. At ngayong nakabangon na ako, matakot ka. Dahil babawiin ko lahat ng nawala sa akin. At ilalayo ko na sa'yo si Mookie.
Eddie, good luck. Yun eh kung sasama sila sa'yo. Dahil ang alam ko, hindi ka lang nila basta kinalimutan. Nagtanim din sila ng galit sa'yo. So go ahead. Call them, message them, puntahan mo sila for all I care, Emma. Pero, huwag kang iiyak ha. Kapag tinaboy ka nila, kagaya ng ginawa mo sa kanila. Cheers, everyone! Cheers! Jade, are you okay?
Parang mali yung nagawa ko. Parang dapat di ko muna sinabi na babawiin ko si Mookie. Paano kung praning si Jade? Paano kung saktan niya si Mookie?
Huwag kang matakot. Kung meron man dapat manginig sa nangyari, si Jade yun. Dahil naipakita mo sa kanya na hindi ka na ang dating Emma na kaya niyang apak-apakan.
Sorry talaga, Jade. Kung alam ko lang na si Emma pala yung manager ng bar, edi sana nasabi ko kaagad sa'yo.
Pero at least nalaman natin kung anong nangyari sa Emang yan. Pero hindi pwedeng mangyari yung gusto niya. Hindi na pwedeng mabawi si Mookie. At hindi rin siya pwedeng makalapit sa mag-ama.
Alam mo, minsan naiisip ko na baka si Olive ka. Kasi may times na pareho kayo magsalita. Parang ngayon, it's giving praning vibes. Akala ko ba gusto mo silang bigyan ng closure as a family?
Ano ka ba, Astrid? Nasight mo naman yung nangyari, di ba? Na hindi naman pala kawawa yang si Emma just like what I've imagined. Imagine, manager pa ng barang bruha, ni hindi man lang binalikan sila Mookie. Kaya ibig sabihin nun, hindi niya deserve ng closure. Ewan ko ba kung bakit bumalik-balik pa yung babaeng yan. So just message me kung anong oras yung dismissal mo o kung kailangan mo pang magstay para alam ko kung mag-a-adjust ako, okay?
Okay, Tita Jade.
O sige na, pumasok ka na para hindi ka malate. Don't forget, huwag papaapi.
Of course.
Have fun today!
Okay. See ya!
Look at you. Ang kapal rin naman ng mukha mong pumunta rito. Nung isang araw, umepal ka na sa event ko. Ngayon naman, binabakuran mo si Mookie sa school niya.
May karapatan ako pumunta dito. Dahil anak ko ang pinunta ko.
Anak na iniwan at pinabayaan mo? <laughs> Don't be so confident, Emma. Kahit na tawagin ko pa si Mookie ngayon at papiliin ko siya sa ating dalawa, no doubt na ako ang pipiliin niya.
Ahas ka? Malakas ang loob mo dahil hindi lang si Danilo ang tinuklaw mo. Nilason mo din ang utak ni Mookie. Pero huwag ka magpakasiguro. Dahil oras na masipsip ko yung lason kay Mookie, sisiguraduhin ko sa'yo. Itataboy at pandidirihan ka niya pag nalaman niya lahat.
Ooh. Sige nga. Do it. Gawa. Huwag puro dada. Oh.
Don't tell me magsaskandalo ka dito. Baka nakakalimutan mo. Hindi ka na manager dito. Pwedeng-pwede na akong tumawag ng guard para ipakaladkad ka. Or better yet, pwede rin kitang idemanda. Stalking or harassment. Mamili ka. Eeny, meeny, miny, mo. Ayaw mo talaga kaming tigilan, ha? Pwes, ako na mismo ang gagawa ng paraan para ikaw na mismo ang itaboy nina Danilo at Mookie.